Narito naman ang post ni Miss Darla, kasama ang Bini bago pa man sila nag-perform sa A S A P, California. Looking fresh at happy ang ating Bini. Girl group ng bansa na Bini ay nagulat sa tatlong sertipikasyon na natanggap nila sa California para sa kanilang mga album na Feel Good at Talaarawan sa likod ng stage. Kasama nila ang Star Magic Head na si Laurenti Dyogi, A B S C B N Music Head na si Roxy Liquigan, Jonathan Manalo, at Naomi Enriquez.
Isang pantropiko.